Dito na. Sasabak na naman sa gera. Ayan yung spot namin, oh. Yan. Doon, doon sa may bato na yon. Sama ulit si pareng Jackson. The bro. <laughs> Si Jonard. <laughs> Sige. Sige. Ayaw namin pumunta dyan sa Pulumpon. Pumuputol dyan ng linya. Dito na lang muna kami. Mga maliliit lang, kanuping-kanuping lang ngayon. Alright guys, sana palarin. Ayan, dito kami ngayon sa basagan ng alon, mga master. Yan, sige, cast lang ng cast. <laughs> Woo! Grabe. Hirap magmamaw hunting. Mga master, sumabit tayo. Kinuha ni Pops Jackson yung lure natin, sumabit. Ang layo. Ayun na siya, oh. Oh. Layo, ah. Grabe, ang layo. Yun, tanggal na. Thank you, thank you, thank you. Babaw lang pala ron. Pangtuno! <laughs> Fish on sa Gedli! May pang-ihaw na! <laughs> Pakatalaw ko, ah!
Tinuno! Pang-entry po. Woo! Pang-entry.
Oh? Snapper, angas. Yun, oh.
Pangtuno.
May pang-ihaw na kami, mga master, pananghalian. <laughs> Huli ni paring Jackson. Ha?
Huli natin.
Ulam ka ngayon. Amerikano nga tang angrat. <laughs> Angrat baybay talaga.
Ang red.
Angrat kalako.
Hindi na red snapper, mga master, oh. Puti na siya. Yun.
Awan nagyan na dayta, nangalang mo. Diretso bato ka.
Swimming, swimming na naman, ah. <laughs> Mukhang wala na naman makukuha pag ganito.
Mayatin ka, sulagan ka. Abay ko.
Mama, what's going on? Yun na, yun na. Woo, putol. Dead end na, mga master. No choice, kailangan na namin umakyat dito. Taas, oh.
Akyat muna bago mamatay.
<laughs> Ang taas. Let's go, let's go. Shortcut, oh, shortcut, oh. Ganun lang kasimple yun.
Uy!
Ganda ng spot.
Kain muna bago mamatay. Eh, pinagpay.
<laughs>
May ungot ni.
Pre, baa mo, pre.
May itlog na.
Di ba yabas ay tabang ako, ah?
Hindi, itlog na ni.
Han, baba mo itan.
Titiknik natin ito, ah. Pangalalay lang natin ito.
Jay.
Pangalalay lang.
Namakan nito eh.
Tugis na. Sakit niya.
Sarap. Ito. Ayan, oh. Oh. Sarap, mga master.
Bayabas niya.
Parang bayabas na mangga. Hindi pa hinog. Ba dun, eh? Ito, hinog to.
Tweet, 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 tweet. Kurukutu, kurukutu.
Nakakatakot, mga best friend.
Buti na lang nagtanim ako ng puno dito para may kakapitan tayo ngayon. Kung hindi lang ako masipag noon, wala na. Wala na tayong dadaanan ngayon, mga gar. Madulas, gar. Madulas yung paa ko.
Madulas nga eh.
<laughs> Persahin ko na tong tali. Persahin ko na tong lubid, ah.
Video ka dyan eh. Ulit muna ka dyan eh.
Ayos, ayos, ayos.
Loob ni.
Kaya na.
Ito ni.
Ano ba?
Mangga pa lang sa kapatid lang.
<laughs>
Kita mo kita
Uod. Ano naman, pre?
Oh, very.
Yan na. Fishing pa more! Woo! Ang sarap mag-fishing, ah. Malapit sa kamatayan. Yun oh. Tanaw na tanaw. Overlooking ba? Tas pababa na naman. <laughs> Pababa na naman, mga master. Ano to?
Pray muna bago mamatay. Kung na lang
Kala ko paakyat lang. Pababa pa na pala.
Diyos.
Galis ka na, bro.
Dalo pisakan.
Go. Grabe.
Fishing. Fishing pa. Ayan.
Check muna natin yung mga inaapakan natin, baka biglang gumalaw.
Awan sa ating arsukan, ano?
Nagabitin mo. Di pa, di pa ko. Ito. Batang na to. Batang. Fishing pa! Meron pa dun, oh, isang akyatin natin, oh. Ay, hindi na. Sa dagat na lang tayo daan, no?
Oh. Ay, tan sa ginuli da Pablo.
Ito. Fishing. Fishing is life.
Tago tayo dito sa mga kwan. Damo. Ayun, oh. Yun. Uy, shit. Dulas. Dulas, Paps. Sabi ko na, Barbie. Sabi ko na.
Pre, sakit lang, pre.
Ganun lang yan kasimple, oh. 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 Diba? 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 Huh. Huh. Oh, oh. Sabi ko sa'yo. Wait lang, Gar. Huwag mong hilahin yung lubid. Andito ako sa critical area.
Sa ano ko? Muna ka.
Yan.
Apay, kasama tayo ito.
<laughs> Dead end na, andun yung daan.
Tare. Ata, dalan dita.
Aha, daw ka dadyay.
Oo, pag-ground dita, Gar.
Ay, maya, oh.
Ay, dita. Damo dita ni kayang pagkapitan.
Pre, bangin na yan, ah. Tingin ka muna dito, pre, bago ka mamatay. <laughs> Oh, next.
Tago.
Uy!
Ano ka nga itong samo dito?
Sumurot kan to, bay. Sama-sama ka pa, ha?
Tagtagir ka dito na mo.
Okay lang yan. Dagdag experience. <laughs> Kapton dito tali. Kapit ka lang sa lubid, Gar.
Tingin mo na bago mamatay.
<laughs> Oh, tingin dito bago mamatay, oh. <laughs>
Harap, Pap.
Kaya ka daw, eh.
Buhay!
Ay! Sige, Mar.
Okay, next na. Ito na siguro yung huling vlog ko pag nahulog ako dito.
Lumay-upload pa ko naman.
<coughs> Ha, kaya? Kaya, kaya lang. May mga kahoy-kahoy naman palang kakapitan. Ayan, oh. Oh. Kilala niyo si Caesar? Planet of the Apes? <laughs> Meron akong DNA nun. Sa bloodline. Kapit na kapit.
Madami na tatan niya, nga.
<laughs> Tapos, pagkatapos mong umakyat, tapos ulan na naman. Whew! <laughs> Ano, ang ganda ng spot. Dito muna tayo magka-cast. Lipat doon. Okay, let's go. Update mamaya, mga master. Buhay pa kami. Gas. Ganda. Unang hagis, wala. Giliran natin yun, oh. Meron dun. Ay. Sayang. Nasabitan. Sayang yun. Ang nag-strike. Pero maliit lang. Oh. Oh, shit.
Ayan. Kahoy. Ano ba naman yan? Rare cuts, kahoy. Ano yan, ano yan? Uy. Octopus. Maliit na octopus oh.
Puso.
Oh. Oh. Oh.
Accept ka.
Ihaw ka sa akin ngayon. Ang ganda-ganda ng mga timing nyo ah. Kung kailan manananghalian na kami, nagpapakita kayo. Ha. Ihaw ka. Oh. Awin natin to. Mananghalian na kami dun. Wala pa rin huli mga master. <laughs> Yun, napapala ng kaka-fishing mga master. Inabutan kami ng tribunada. Ayan o, lakas.
Buti na lang nakapag-ihaw pa kami. Buti na lang.
Buti na ihaw na namin yung mga ulam namin.
Buti na nakapag-ihaw pa kami, oh.
Ayun o, master. May octopus pa dyan. Maliit. Mga basan sisiw. <laughs>
Tribunada.
Fishing pa more. Ng tribunada. Ayan. Sisibol pa yung hangin. Bagyo na. Hindi na makakapag-fishing.
Cover muna tayo dito, mga master. Let's go, let's go. Ang dulas pa ng mga bato.
Uma. Lagi pa. Ganun niya. Baka sobra ita.
Tingnan mo tatan.
Labas, mga mamaw.
Di? Maya? May mga ito. Ay.
Pangit natin yun. Pagamin na eh.
Ano ito eh?
Kasi ino eh.
Ang kami mo na.
Tulungan niyo kasi isna magar.
Mas retrieve lang ata, di mabasa ito ba?
Yung mga tao. Wala naman.
Palitan ni sabaw na.
Oh, oh.
Pas retrieve lang yung kain natin ngayon. <laughs> Nasasabawan na.
Basa na yung ulam namin, mga master. <laughs> May halong sabaw na yan.
Retrieve ba ni?
Agmens.